Isang daan at dalawampung taon na ang nakalipas, isang maliit na unit ng mga Pilipinong tirador ang kinatakutan sa digmaan, ang mga tinatawag na TiradoresDeLaMuerte o Marksmen of Death. Sila'y piling grupo ng mga sharpshooters na personal na pinili ni General Antonio Luna para labanan ang mga Amerikano noong digmaang Pilipino-Amerikano. Tuwing ipinapadala sila sa labanan, tiyak ang tagumpay ng mga Pilipino. Nagsimula ang digmaan noong ikaapat ng Pebrero isang libo walong daan siyamnapu't siyam at tumagal hanggang sa Moro Rebellion noong isang libo siyam na raan labintatlo. Ito ay pagpapatuloy ng digmaang Espanyol-Amerikano, kung saan sinubukan ng Amerika sakupin ang mga kolonya ng Espanya, kabilang ang Pilipinas. Ayon sa historiador na si Teodoro Agoncillo, nilapitan si Aguinaldo ng mga Amerikano para makamit ang tiwala niya. Ngunit matapos magkunwaring susuko ang mga Kastila sa kamay ng mga Amerikano, ipinagtabuyan ng mga Amerikano ang mga Pilipino sa Maynila. Kaya't nagdeklara ng digmaan ang ating mga bayaning leader, kabilang si GeneralLuna. Gumamit siya ng mga makabagong taktika mula sa Europa at binuo ang Philippine Revolutionary Army, kung saan kabilang ang elite unit na sharpshooters. Ang Luna Sharpshooters ay pinadalang humarap sa labanan sa Malolos, Bagbag at mga ilog ng Pampanga. Sa kabila ng kakulangan sa armas, sila'y nagwagi. Sa labanan ng San Mateo noong Disyembre, isang libo walong daan siyamnapu't siyam, napatay ng sharpshooter na si Bonifacio Mariano si General Henry Lawton, ang pinakamataas na Amerikanong opisyal na napatay sa Pilipinas. Maging si Lawton ay nagsabi bago siya mamatay, "They are the bravest men I have ever seen." Ngayon bilang pagkilala, ang Light Reaction Regiment ng Philippine Army ay nagdadala ng motto na TiradoresDeLaMuerte bilang pagpupugay sa sharpshooters na walang takot na ipinaglaban ang ating bayan.